Pinahahanga ako sa kalokohan ng magaling kong kapitbahay. Hindi matigil-tigil talaga sa paggawa ng kalokohan. Ang nakikita niyo po ay ang lupa sa gilid ng bahay sa tapat ng kapitbahay ko na pamilya Sabal, kung saan makikita ang ay binuhos nilang tubig. Naglagay na po ako ng 18 sako ng lupa na putik. Pero hindi pa rin ho nawala-wala ang tubig. Mahusay, napakahusay po pagdating sa kalokohan ng magaling kong kapitbahay. Pinahanga ako. Hindi mawala-wala talaga yung katindi ng kasamaan. Hindi na ako magtataka kung bakit naka-alias Yola ang magaling kong kapitbahay na ang tunay palang pangalan ay Flora Sabal. Hindi posible na ito maraming ginawang kalokohan sa Caloocan City. Kaya sa mga tiga Caloocan, kung nakikinig po kayo sa akin, meron pong naninirahan dito na Batang Caloocan. Ang di ko nga lang alam kung yun pa rin ang tunay na pangalan. Baka kayo isa rin sa ginagawa ng kalokohan nila. At yung Sabal po ay binago rin ng apelyido. At hindi na ako magtataka kung bakit pati mga anak ay nakaalias. Yung pong anak niya na ang tunay na pangalan ay Roderick Sabal ay naka-alias Oji. Yung isa naman ay Rodrigo Sabal ay alias Oji. Yung pong isang anak niya na si ay naka-alias Barok. Ngayon po ay nagsusot ng t-shirt na Julius. Yung anak po naman niya na isa na nahuli sa pagnanakaw sa CCTV ko na si Roderick. So, hindi na po ako magtataka kung bakit naka-alias ang mga taong ito dahil ang mismong nanay ay napakagaling pagdating sa kalokohan. Ayan po, nakikita nyo po halos isang dangkal na mahigit ang taas na ng itinabon po ng asawa ni Ni Pe na yung tauhan ni Leia Yap na aking kapatid na nagke-catering ay siya po yung kinuha, binilang ko ng napakaraming lupa para tabunan itong ano na to, itong gilid ng bahay. Pero tingnan nyo, kaya ko nasabi, humahanga ako sa kalokohan ng kapitbahay ko. Hindi talaga mawala-wala. Sa nakita ko, wala talagang kabutihang nananalaytay sa dugo. Ayan po, nilagyan ko po. Ang ginawa ko po ay inilalagyan ko po ngayon ng bato dahil yung bato naman po ay galing din sa kanila na ibinabato nung Rodrigo Sabal. Pati ho yung aking mga tanim ay pinatay po. Nakita ko po yan, nakita ko po. Ito po yung kung sa lahat sa mga abogado at piskal, ganyan kaloko yung kapitbahay ko. Yan po. Yung nagkaso sa akin, ganyan po kaloko. Ang makikita nyo naman po doon sa dulo ay yung sinira nilang bakod ng anak niya, ng mga anak niya. Nakita ko po ang pagsira, kaya nga humalakas ang loob ko na ireklamo. Iyan po yung sinira nila na bakod. Ayan po, yung nakikita nyo na yan. Ngayon, ito po yung malaking bakod na inilagay ko. Talagang aking matindi yung ginawa ko pong paglalagay ng bakal para makasigurado ko na hindi masisira. So, pero ang ginawa po nila, ang ginawa po ay sinira pa rin ho ito. Ayan po, i-close up ko po. Ayan, para makapasok sila sa bahay namin. Nilagyan ko na po yan ng yero. Yung anak po ni ng karpintero, ang naglagay po niyan, may ano na po, may yero na po ang nilagay ko diyan, tinakip ko. Malaking yero. Pero nagawa pa rin ho nilang tanggalin at napakalaking ulo pa ho ang nilagay ko. Hindi ho basta pako. Ayan po, mas malaking ano, oh, kung paano ho kasira ulo yung gumawa niyan. At tingnan nyo naman po yung yero na inilagay. Kaya nakikita nyo po kung anong klaseng tao. At ito po yung aming maganda sana ang ibinubunga ng ano po na ito, ng mangga na yan. Pero napilitan po akong tanggalin dahil iyon po ang daanan ni Rodrigo Sabal. Nakita ko po sa CCTV yung pagpasok niya at ayun nga po, kaya po pinutol ko ito. Sinulatan na po ng abogado ko para sabihin na tanggalin yung mga nakalagay sa tabi. Pero ang ginawa pa ho ay lalong nambwisit po. Naglagay po sila ng yung sampayan po nila ay pagkataas-taas po. Ayan po. So, sa halip na matakot do sa sulat ng abogado ko, ay naglagay pa po ng napakataas na bakod. Ay, ilalagay ko po mamaya sa gilid. Ayan po, ganyan po kalaki yung inilagay ko po doon sa ano. Ito ang hindi nila tinanggal, pero malapit na ho nila rin matapos na tanggalin. At ito naman po ay yung tinanggal din po nung Rodrigo Sabal. Ngayon, nagtatapon po ng tubig. Ayan po. Kaya kayo na humusga kung anong klaseng pagkatao ng kapitbahay ko. Ayan po yung tubig na lumalabas. Ayan. Kayo magsabi kung matinong tao ang kapitbahay ko. Kung matinong tao yung nagkaso sa akin. Pero dahil nga loko yung kapitan namin, ay kaya malakas ang loob na lalong gumawa ng kalokohan. So, ayan po. Nilagyan ko na po ng mataas. Ngayon po ay lalagyan ko pa po uli ng panibago. At pupunta po ako ngayon sa abogado ko para padalan po uli sila ng sulat. So, nananawagan din ako sa pulis na yung kapitbahay ko at tingnan din kung may droga sa kanila dahil nakakapagtaka na kapag nagluluto sila ay mukhang may tinatago po silang kakaiba. Kasi paano makagagamit ang isang Rodrigo Sabal ng wala namang hanap buhay pero halos parot parito na gumagamit ng kanyang motor at napakabago ng motor niya. Ayan, kung paano nila ipaliliwanag ngayon yan. Dahil halos araw-araw ay umaalis, gagamit ng langis para sa kanilang motor. Napakagara pa ho ng motor kaya kung saan kukuha ng pera. Pati rin yung nanay, kung saan din kukuha ng pera ang nanay na halos nagbabayad araw-araw doon sa inuutangan. Ayan po. So, siguradong napakalaki ng binabayad na tubig nito sa Sa mismong water district. Yan o. Ngayon, plano ko po ito lagyan ng panibagong ng bago pa pong, mayroon po akong mga bato rito. Ay, may mga bato ho ako rito na ilalagay ko. Ito, ilalagay ko po uli yan doon para sa gayon ay hindi ho magputik. Naman po yung aking halamanan na kita nyo po kung bakit ako nagkaroon ng napakaraming bato. Kasi yung halaman ko, sabi nga nung dating nakatira rito, ay mag-ingat ako sa kapitbahay ko. Isang linggo pa lamang kami nakatira, ay pinuntahan na ako ng pinaka nanay nung na si Aling Janela, yung dati nakatira rito, at sinabi sa akin na mag-ingat ako sa kapitbahay ko dahil isa raw na walang kwentang tao, inggitera, at talagang mahilig mambwisit. Iyon daw, yun, sinabi sa akin ang dahilan kung bakit sila lumayo sa bahay na ito, kung bakit nila ibinenta yung bahay. So, yan po, ang dami po. Kaya ho ako nagkaroon ng napakaraming bato. Di man ho ako bumibili ng bato, pero pagkarami-rami ng bato na itinatapon sa amin. Nanggagaling ba yan sa ang planta? Ayan. Ayan po. At mahilig hong manira ng ano. Nakikita ko kung inilalawit yung mismong ano, yung kani at na may nakalagay na kung ano dahil bigla na lang mangingitim yung aking halaman. So, yan. Kung sakasakaling mabago yung Kapitan del Barrio at sa uupong bagong Kapitan del Barrio sa amin, wag naman sanang maupo pa uli itong si Leonida Valderrama dahil inutil siya dahil kumbaga ay kinampihan niya yung kalokohan ng mga lokong tao. So kumbaga ay para na rin niyang binibigyan ng karapatan na manggulo dito sa akin. Kaya sa mga nakakapanood nito ay alam niyo na ngayon kung paano ang ginagawang pambibwisit ng magaling kong kapitbahay na kinampihan ng magaling kong inutil na si Leonida Valderrama.